Hi guys! Ayun nga, pumunta nga tayo sa Baclaran. Para alam naman de, eh, charot. Bibilang pala ako dun. Ayan, sige nakasakay ako sa jeep. Dito nga sa jeep, ayan, binidyoan ko muna nga yung wedge rides namin kasi nga gusto ko makita yung mga ano nasa jeep kasi ayan, pak, gusto ko silang maging kaibigan at gusto ko na silang makapicture. Eme, dito pala kami sa ano, ayan, sa may ano ba to, banda, sa may plaza banda pa lang ako. So malayo-layo pa ako sa Baclaran. Ayan, nakatapak ko si bakla sa Baclaran. At tingnan natin ang views. Bugs, ang ganda pa rin talaga ng Baclaran. Tayo memories dito kasi dito ko nabili palagi ng mga damit. At pang outfit check ko kasi nga ayan, ang daming mura dito at sure na magugustuhan mo talaga at makakapili ka. Ayan, sige, lakad-lakad lang tayo bakla hanggang sa makarating tayo sa bibilan natin mga damit. Ayan, sige. Dahil pa rin, dahil pa rin ano dito. Eksena. Kasi nga ayan, dahil pa rin tao. Dito, ayan, na madami na rin ang mga ano. Ayan, dumaan na ako sa simbahan para magpasalamat. Ayan na nga, ang dami eksena dito. Kasi nga dumadami na ang mga bilihan ng damit kasi nga Disyembre na. At marami ng tao ang bibili. Kaya nga ayan, dumadami na rin ang nagbebenta. So ayan guys, samahan niyo ako. Ayan na nga, at nakatungtong na ako sa Baclaran. Ayan, dumadami na ang mga ano dito namimili kasi nga ayan, para sa kanilang mga bagets na susuotin sa kanilang Christmas party. Ayan, so ako, may gulo din ako dito kasi bibilihan ko rin ng aking pamangkin na si Pagpag ng kanyang outfit check. Kasi nga yung Lazada ang tagal dumating. Ito, Lazada na yan. Order-order pa ako ng ano, pang outfit. Ang tagal di pa dumating. So ayan, may paguluhan din ako dito sa ano, Baclaran. Ayan. Sige, ayan, natingin na yung mga nanay dito. Ayun. Nag-iisip pa, bili na rin sila, sila ng mga kanilang outfit, ganyan. Tayo mo rin may pili dito kasi nga dahil din mga ganda. Pang bata, pang matanda, pang lolo, pang tatay, charot. Dito na lahat, kaya pumunta na kayo dito sa Baclaran. Nandito lahat ng outfit na gusto nyo. Ayan, kaya dito ako napunta sa Baclaran kasi ang dami mura din dito. Lalo, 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 lalo na sa dito nga, naglalakad ako at tumitingin-tingin ako ng mga mga anik-anik. Siyempre, tingin-tingin muna tayo sa kaliwa, sa kanan, sa ibaba, char eme. Ayan, super dami ng tao dito at super ganap na ganap na talaga ang Baclaran kasi Disyembre na, ang dami pang regalo para sa bagets, sa inyong mga magulang. Ayan, so lakad-lakad muna tayo dito. At andito na nga ako sa ano nito, sa ano ba ito? Tawag dito, sa may ilalim ng ano, L R T kasi maraming mura dito at affordable pa. Kaya sulit, sulit, sulit talaga pag pumunta ka.
Ayan na nga, unang nabaylo ko, ang exchange gift para sa ano, Christmas party, ayan. Check na check na yan. Ayan, lakad na ako dito. Ayan na nga, for the second layer, ayan ang kanyang damit na susuotin. Ayan na nga, tapos na nga tayo sa ano, pamimili at may coke pa ngang kasama. <laughs> Super uho talaga kasi nga ayan. Super ano, super igot kasi ako. Ayan, ayan na naman yung energy ko, coke lang naman. Ayan na nga. Ito na nga, at pauwi na nga ako. Ayan, super lakad ako. At syempre, babalik na tayo sa kan- ating tahanan, ang Bernabe. Ano gagawin ko dito sa Baclaran na Harbat? Ayoko muna ng Harbat na. Nagbago buhay na ako. Tsaka ayan, napagod na rin kasi ako. Ang daming tao sa Baclaran. Siksikan, ganyan. Lalo dumami yung tao nung ano, nung pahapon na. Syempre, para sa mga ano, bagets na, ayan, may Christmas party. Syempre, mahal na mahal ng mga magulang ang kanilang mga anak. Kaya, ayan, binibila na talaga nila ang kanilang mga anak ng pang Christmas party at pang ano, outfit, diba? Kaya, ayan, lakad-lakad na ako dyan. Syempre, para ano, magpakapagpahinga na rin. Ay, ayan na si Bakla, nagpakita na ng kanyang kagandahan. Char. Ayan na nga at nalosyang na nga ako dyan. Kaya ayan, babalik na tayo sa ating tahanan. Ayan na nga, nandito na nga ako sa aming lugar, ang Bernabe. Siyempre, ayan, lakad pa rin ako pauwi. Bye-bye. Ano nga yung nabili ko sa Baclaran? Outfit check for Christmas party.